Muntik nang ma-cremate ang motorsiklo ng ating repa dahil di umano nag-apoy siya. Tara, let's ride! Muntik na siyang mag-transform bilang isang si Ghost Rider dahil di umano nananakbo lang siya ng 60 km per hour, subalit bigla na lang uminit ang kanyang puwet. May naramdaman siyang kakaiba kaya bigla na lang siyang napahinto sa may Gedli dahil kinabahan na siya at pinara niya daw ang isang truck at nanghingi ng tubig. Nag-umpisa ang apoy dito sa bandang ilalim sa kanyang shroud at tuluyan na nga itong umapoy. Kung itatanong nyo kung bakit umapoy dito banda sa ilalim, ang dahilan talaga ay itong butas na ito. Yan ay spark plug. Ang spark plug niya ay parang detonator ng bomba. Bigla na lang nag-release ng pin. At ito na nga ang pin niya. <laughs> Nang mag-spark ang kanyang spark plug sa labas, sakto naman sigurong bumuga ang gasolina kung kaya't umapoy ito. Nabunot ng buo ang kanyang ceramic kasama ang rod na nagbibigay ng spark sa kanyang spark plug. Ay, ito pala yung spark plug. <laughs> Posibleng ganito ang senaryong nangyari nung bumuga ang kanyang injector ng gasolina dito sa chamber at nang makompress na ng piston, lumabas dito sa butas na ito, which is ang holder ng spark plug, ang air and fuel mixture. Sakto naman na nag-spark ang kanyang spark plug kung kaya't nasunog ang shroud at nagtuloy-tuloy na nga nasunog pati ang wiring niya. Di umano, hinarang niya ang isang truck
Hey! Stop! Stop!
at hiningi niya ang tubig ng pahinanteng umiinom dahil hindi kayang apulahin ng kalahating ice tubig ang apoy ng kanyang motorsiklo. Maigi na lang at napigilan pa nila ang pahinanteng lunukin ang tubig. Niyakap nila ito ng mahigpit sa leeg at pinadura. Tuluyan na nga nilang naapula ang apoy. Eto na nga ang natitirang thread ng spark plug. Dito naman yan nakapwesto, ayan ang karugtong niyan. Pati ang spark plug cap ay nasunog na rin at atin itong papalitan. Ayan, kusa siyang lumabas na parang detonator ng bomba. Nag-release ang pin at ayan na nga, muntik na siyang matusta. Pakita ko sa inyo ang stock na spark plug mula sa planta. Ang kulay ng kanyang print ay kulay blue. Samantalang ang kanya ay kulay black. Meron din naman kulay black na NGK. So mag-ingat na lang tayo sa mga local na spark plug. Mag-unbox tayo ng pang Mio i na spark plug, yung maiiksi. Alam ko kasi kulay itim yung mga maiiksing spark plug na NGK. Ito original from ano to dealer. Ayan. Kulay itim. Ayan. Kulay itim siya pero ang pagkakaiba niya ay yung print ng NGK versus doon sa print ng natanggal na spark plug yung nasa customer natin. Yun ang napansin ko na isang kaibahan. Mag-ingat sa mga murang halagang pyesa dahil baka mapamura ka kapag ito ang sinapit ng iyong motorsiklo, repa. Paghambingin natin ang ceramic na itong dalawang spark plug, left and right. Etong kaliwa medyo reddish na may pagkakonting brown, samantalang sa kanan ay kulay pure black. Etong left, ayan o, medyo sunog. Talagang sunog siya kasi nasunog na siya kanina. <laughs> At etong kanan ay pure black lang talaga. Pati yung print, magkaiba yung font. Ayan, magkaiba yung font. Yung isa medyo matalas na manipis, samantalang sa kanan ay makapal na maitim. At dito naman sa kanya metal part, medyo may kanipisan ang materials na ginamit dito. At hinahanap ko yung tatak dito sa ilalim na may tatak na Japan. Dito ay mahirap siyang hanapin, hindi dahil sa sunog siya. Talagang wala talaga akong makitang tatak na Japan. Sa spark plug kasi mula sa planta, mula sa dealer, ay meron siyang tatak na Japan. Pero hindi ko sinasabing local to. Dahil hindi ko rin alam kung local talaga yan. <laughs> Pero parang gano'n na nga. Ang gulo, di ba? At eto na nga, ayan o, pansinin nyo, may nakalagay na Japan dito mismo sa metal part. Samantalang dito sa kaliwa ay wala talaga, kahit anong hanap ko, wala talaga siyang ganong print. So mag-ingat na lang talaga tayo sa pagbili ng ating mga pyesa. Make sure na legit yung pagbibilhan nyo. Pilit na nga ang inaayos ng bomb squad na ito na nagngangalang Jim ang wiring. Hinahanap niya kung aling linya ang dapat putulin para hindi ma-detonate ang bomb. Nalusaw na rin ang socket ng kanyang temperature gauge. Ayan na nga't wala na tayong magagawa dito kundi palitan ito ng bago. Sa puntong ito ay talaga namang mag-Euro step ng dalawang beses sa kaliwa ang iyong bangs <laughs> dito, Repa, dahil pati <laughs> ang iyong spark plug cap ay papalitan natin. Nagdesisyon na nga siyang palitan ng bagong harness para di siya mag-alala habang bumabiyahe siya. Naikabit na natin ang brand new wiring harness niya at testing tayong paandarin natin, pero dapat safe tayong lahat. Nag-ready na nga pala tayo dito ng dalawang fire extinguisher, ayan, para lang sure ball na maapula natin ang apoy. Try na natin pa-startin kung walang sasabog. At abangan na lang natin kung walang uusok dito. Tingin ko wala naman talagang usok dito dahil lahat to brand new. Kaya sabi ko dyan, alright!